Kasi yung kugita, malaki yung kugita. Yung ulo nun parang kaldero.
So ayan po mga Carolan, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi po sa ating lahat for today's vlog. Yan, namana po sila KAROTMAN at si Jayson, ayan na po. At nandito nga sila, kauwi na. So, ayan, medyo nakadami-dami sila at meron silang nakuhang malaking pugita.
Oh.
Ayan, wait lang. So ayan po mga Carol, yung nakuha nilang malaking pugita. Ayan oh, 2 piraso, grabe. Kung sa ano po yan sa bayan mabili is 250 po yung kilo niyan. Ayan oh. At meron din silang nakuhang, ayan yung ang tawag nga dyan, nukos. Ayan, meron silang nakuhang nukos, malaki din. So, ayan, meron din silang mga nakuhang isda. Ito yung nakuha nilang isda. Tapos yung may kinhason. <laughs> Kinhason. <laughs> Di, yung may shell ba, ito. <laughs> Natawa ko sa pagsabi kong kinhason. <laughs> Ayan, meron din silang nakuha ng ito. Ano tawag nito, son?
Baknit.
Baknit, yung tatanggalan ng balat.
Balat.
Ayan, meron din silang nakuha malaking isda. Grabe, oh. Isang piraso lang. At medyo natatawa ako dito sa nakuha nila kasi, 'di ba, may malaki, meron maliit. Ito malaki, ito maliit. Asa na yung maliit, son? Na isa?
Wala na, kinain na.
Hala, kinain na.
Oh.
Yung maliit sana nito. Papakita ko. Sinong kumain?
Si Kainting.
<laughs>
Kinilaw.
Ay, nagkikilab din pala yun.
Oh, masarap yung kilaw.
Kala ko yung isda lang ng maliit.
Medyo matamis-tamis yan pag kinilaw mo.
Di ko pa na-try. <laughs> Next time.
Try mo dito. Oh, ito. Masarap ito.
Alin? Ang laki niyan. Kilawin pa. <laughs> Mahala pa yun. Ayan, pumasok yung mga pato. Alright, so ito mga karola, nalinisan na natin. So, lutuin na lang natin. Walang ibang luto nito kundi sabaw at paksiw. Paksiwan natin yung iba para naman bukas magataan pa natin. So, may nakuha silang tuyom kagaya na.
Wala na.
So, kinain na kasi ni Kainting. Ayan, ayan na lang po. Ayan si KAROTMAN.
So yung mga sarami natin dyan. So ito at hinatidan ko sila ng ulam kasi wala silang ulam.
<laughs>
So, ito pa yung huli ni Jayson na ano, na nukos ay ano. O sa tawag sa Tagalog dito?
Pugita.
Pugita to?
Para sa amin, pugita lang.
Tapos
Ito.
Octopus, ganyan.
na pugita.
Ayan, tapos dalawa siya. Ang kilo nito sa amin, 250. 250.
Sulit na sulit yung bagong bili na flashlight, no?
At saka ganito, oo, ganito. Ito din. Ano din to dito ay sa magdadagat kunin mo 250. Iwan ko lang kung ano na ba, kung sa merkado na mahal tong ganito eh. Nukos, masarap to kilawin.
O ngayon, kinilaw daw ni Kaenting yung maliit niyan.
Yung maliit, masarap kasi to kilawin, matamis-tamis to eh.
Ang kala kong kinikilaw lang yung isda.
Ayan. Ha?
Hindi yung mga ganyan. Isdang maliit lang.
Ano? Pantadmil. Malinaw ba?
Hindi. Dito ko sa kabila.
Sa ano siya? Malinaw.
Against the light. Agay. <laughs> Napakong. Ayan. Ihiwalay mo pa rin. Hindi naman siya, hindi siya nakikita. Okay.
Muna? Ayan. At hindi na kasi ako magluto kasi si Mrs. ay kumain na pala. So ito at dito ko lang lutuin. Mamaya kunin ko na lang para iulam ko.
Yan lahat pala. Sa'yo?
Alin ito?
Yan lahat?
Di marami doon. Kasi ano lang, bukas ko na yung linisan kasi gabi na. At asinan ko lang siya. Tapos ito, isabay ko siya sa ano, sa sinabawan. Kasi magsabaw di ba kayo?
Oo.
Isabay ko na lang to kasi busog na pala si Mrs. Baka mapanis lang yung sabawan.
Dito ko na lang kumain.
Hindi, kunin ko lang to mamaya pagluto na.
Ah, okay.
Pasabay ko lang to pagsabaw.
Oo.
Tapos ito paghugas at tapos din ito mahinina eh.
Butang na lang sa kilid ha. Kay sabay naman ko. Sige, ako na bahala niyan.
Oh, sige. Kami ang kawawa.
Huwag ka lang magreklamo kung hindi masarap, ha?
Ay, walang problema yan. Sanay tayo sa mga lutong probinsya.
<laughs> Lutong probinsya. Uy, masarap ang lutong probinsya.
Oh, kung masarap ang lutong probinsya, very good. May kayo?
Haba pala ng ulo nito.
Mahaba, malaki yan. Kanina malaki yan. Kaso na, ano na yan, nadurog na, presposan ko yung sundang.
First time ko makakita ng ganitong itsura eh. Sa personal.
Di yung, ang sa amin kasi, ano yan eh. Ang tawag yan, tabugok. Kasi yung kugita, malaki yung kugita. Yung ulo nun, parang kaldero.
Eh?
Oo nga, yung ulo nun. Okay, yung pugita. Tapos, ang ano nun, ang ganito, yung parang galamay niya, ganito. Kung yung talagang pugita na tawag sa amin, ganito yung kahaba.
Grabe naman.
Oo nga, pugita, iba yung pugita, hindi yan pugita eh.
<laughs>
Tapos yung ulo niya, minsan nga yung ulo, minsan dito nga kalaki.
Yung isang ano, yung pugita, yung isang ganito, pag malaki na, pumapalo yan ng 10 kilos.
Swerte, swerte pala kayo pag makakuha kayo ng ganun.
Oo, kaya nga ang pugita, delikado ang pugita sa magdadagat. Kasi pag napuruputan ka niyan, lalo na pag malaki na, di ka na makaano pataas. Doon nga dati, diyan dati doon sa ano namin dati, sa tinitirahan dati, eh may nagdadagat nga doon na yung hanap buhay niya, pumuha ng pugita, dalawa sila magkasama.
Hirap kunin pala yung pugita sa inyo.
Tapos yung isa nandun sa bangka, at saka yung isa, yung bubo sa pedalim. Eh hindi
Di nakaahon.
nakaahon. Hanggang sa nawala na talaga yan, hindi na alaman kung saan napunta.
Kinain na yun.
Baka nga siguro na ano ba ng ano ng pugita, pinuluputan.
Oh, pinuluputan.
Kaya ganito, delikado din to pag ganito. Kasi pag yung pagbuhay pa siya, delikado to kasi lalo na kung di ba pag hinahawakan mo yung ganito, pupunta din sa mga kamay mo, ganyan.
Tsaka ano siya dumidikit. Grabe yung pagkadikit niya.
Dumidikit yan, delikado din yan pag yung ganito, pag mapapasok sa ilong.
Eh.
Kasi ganyan yan eh, dumidikit yan sa katawan, tapos ito, pag hanggang dating to dito, pag pumapasok sa ilong, delikado yan.
Ang kadalasan ko lang nakita dito yung ganito.
Yan na.
Yung nukos. Kasi ito yung kadalasan na nakuha nyo di pag namana ko eh.
Oh, yun nukos.
Ito bihira ngayon lang ako nakakita ng ganito. So ayun nga si Jason na siya na nag ng apoy. Kasi ako nakipagchismisan pa kay KAROTMAN. <laughs> Asa?
Wala, walang kabali.
Walang kabali. Kawali ba?
Ah.
Dili kabali.
Kalawi. Kalawi.
Ano na yun?
Nagano pa yung kulay niya oh. Buhay pa. Pero yung nakakabit, maliit na lang. <laughs> Grabe yung buhay nito ah. Pati yung bandang tiyan oh. So ayun nga po mga karulito nga yung ano yung sasabawan natin ngayong gabi. So ito naman papaksiwin natin para sa bukas gataan na lang. So ito yung lulutuin muna natin ngayon para makakain na sila. Alright, sama natin yung mga kinasun. Kasi tawag dito yung kinasun eh. Hindi ko din alam kung anong ibang tawag nito. Alright. Siyempre ito. Okay.
So, ayan mga Karol, luto na nga po yung unang batch natin. Ayan, syempre, sunod natin yung pangalawang batch sa pagluluto. Ayan. Susunod natin itong pugita. Kasi papakuluan lang po yan bago tayo magpaksiw. Alright.
Ano do?
Alright, so ito na yung isusunod natin. Ayan, isa lang na natin. Ayan, papakuluan lang po yan. So, right. So, ito na po yung pinakuluan nating pugita. Ayan. At nakasalang na din po yung pangatlong luto natin. Yung yung paksiwan. Alright. So, ayan po, na luto na natin yung pinaksiwan natin. Alright. So, itago na natin to para lutuin bukas ng umaga. <laughs> Alright. So, ayan. So, ayan nga mga Karol, at magpaalam na tayo. So, ayan, magandang gabi po sa ating lahat dyan. Ayan, kasi gabi dito sa amin. So, ayan, thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Ayan, bye-bye.